twelve thirty na nga at andito na kami sa school ng mga bata para sunduin sila. Dahil bibili nga ako ng mga gulay, ang sabi ko nga sa bayaw ko ay ngayon tanghali na kami bumili para tamang-tama ay susunduin namin mga bata.
Usman को भेजो, मरियम उस्मान। जब तक बच्चों को बताया ना जाए ना तो वो बेचारे क्या, अगर यह सामने वाले रूम उस्मान, मैं तो पहचान रहा हूँ ना बच्चों का नाम। जब अहमद जाएगा ना उनको बोलेगा भैया आपको लेने आए। अहमद, मरियम उस्मान रूम में बैठे हैं, मरियम उस्मान वो आ रहे हैं, वो आप पता चला।
<laughs>
देख, जब तक उनको कहा ना जाए ना, हाँ तो फिर वो
Ayan na.
उनको पता नहीं है आवाज।
Ah.
फिर आप कहते हो हमें लेट लेने आते हो।
<laughs> Naglalaro kayo?
हाँ
जल्दी नहीं
Ha? Ba't ngayon ka lang lumabas? Naglalaro ka, anak?
ऐसी आवाज आपको किसने बताया है?
Ha? Ah.
Teacher.
Ahmad ने, Ahmad ने, वो बच्चे ने बताया।
Ah, sige na, halika na. Sige na. Ah.
Kita tayo ng T V, tapos na nang tawag, natawag ni teacher ko. Sabi ko, Mariam Usman, si Kuya. Sabi niya, ala, hindi na ako narinig.
<laughs>
Si Bali, Harasman, inke siwa, बढ़ती रहे, रोशनी चलता रहे, कारवा दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान। चेहरा बनता है, चेहरा बनता है, चेहरा बनता है, चेहरा बनता है। I love you, thank you.
Ay, galing. Tuwang-tuwa nga dyan yung bayaw ko sa may truck na to. Kasi nga, ang sabi niya sa akin, Bobby, tignan mo, isang humps lang yan, sigurado, laglag lahat yan. Andito na pala kami sa bilihan ng gulay. Dito na nga lang kami sa highway bumili at hindi na kami pumasok sa basar. Ayan pala yung mga tinda nilang gulay. Ganyan pala yung itsura ng carrots dito. Alam niyo yung carrots dito, parang hindi siya masarap iluto talaga. Parang masarap lang siya isalad. Kaya pag nagluluto ako ng pansit, ganyan, hindi ko na nilalagyan ng carrots. Repolyo na lang talaga. Tapos ito ngang siling pukinggan ay nakita ko nga, kaya ayan, bumili ako ng isang piraso. Nagpabili na rin pala ako ng onion sa bayaw ko. Ang sabi ko nga ay tama na yan kasi nga pagka marami minsan nabubulok na lang yung iba. Nakita ko rin pala itong gabi, kaya nga nagpabili rin ako ng kalahating kilong gabi. Nagpabili rin pala ako ng isang kilong okra dahil nga yan yung pinapakain ko sa rabbit o kaya naman ay repolyo.
Ampot na rin pala ako nitong tatlong pirasong maliliit na patola dahil magluluto nga ako ng miswa. Dati, ibinibili ng bayaw kong pagkain yung rabbit, yung damo nga na nabibili rito. Kaso nga lang hindi nila masyadong kinakain. Kaya ang sabi ko nga sa bayaw ko ay mas gusto nila okra o kaya repolyo. Ngayon nga ay medyo mahal nga yung repolyo. Ang sabi nga ng bayaw ko ay one hundred rupees daw yung isang piraso o twenty pesos sa Pinas. Pero nung nakaraan daw ay fifty rupees lang daw. Kaya ang sabi ko ay wag ng repolyo ang ipakain ko sa rabbit, okra na lang para mas marami mabili ko sa isang kilo, diba? Nagpabili rin pala ako ng kamatis sa bayaw ko, pero nung umuwi naman ako, bakit walang kamatis? Kaya ang sabi ko nga sa bayaw ko, nakalimutan siguro mo yung kamatis, ano? Tapos sabi nga niya ay mukhang nakalimutan nga daw niya. Nagpabili rin pala ako ng lemon para nga may masawsawan, pero itong lemon na to ang uso ngayon. Alam mo yung pag piniga mo, halos wala namang katas na lumalabas. Bumalik na pala ako sa sasakyan kasi alam niyo na, oras na ng bayaran, kaya ayan, <laughs> bigla na ako naglalaho pag oras na ng bayaran. Para bayaw ko na magbabayad ay. Nadaanan din pala namin tong melon na to at naku, talaga namang natatakam ako. Kaya ang sabi ko nga sa bayaw ko ay bumili kami. At ang kilo pala niyan ay four hundred rupees. Mahal kasi nga hindi daw season ngayon, kaya mahal talaga yung ganyan ngayon. Kaya ang sabi ko nga ay kalahating kilo na lang yung bilhin. two hundred rupees pala yung kalahating kilo o mga forty pesos sa Pinas. Karbuja yata ang tawag nila dyan at sa pakwan naman ay tarbus.
Masarap.
मजे मजे नाइस। मरियम रेडी को
Tamis.
अस्तगफिरुल्लाह। मेरी मैं ड्राइविंग करूँ, स्टीयरिंग ना छोड़ो ना करो।
Sarap. Mas manay yung panak isa.
खैर मैं मूड निकालता हूँ।
Egg.
Ano tong matamis? Isa lang. Kukuha na lang ako na. Bigyan mo naman tayo mo.
मरियम अच्छे है। वाह मरियम खा रही, उस्मान देख मरियम भी खा रही है।
Sarap. Sobrang tamis.
Watermelon.
Watermelon finish हो गया जो वो गर्म उसमें आता है।